Yan, good morning guys. Good morning mga palangga. So, ayan. Good morning po sa ating lahat. Yan, i-check po natin ang ating blood pressure ngayon mga palangga, kung unsa nay status atong blood pressure ngayon. So, <clears throat> ayan, good morning, good morning guys. So, mag-check ako palagi araw-araw guys kasi ano, ang taas po ng aking BP mga palangga. So, ayan, tingnan natin mga palangga kung ano ang kahinatnan nitong ating ano pag BP ngayong umaga guys. So ayan, samahan niyo po ako mga palangga sa pag kuha ng blood pressure po natin. So ayan, abang-abangan mga palangga. <clears throat> Kuha tayo ng guys. And shout out kay Mami Respect Channel. Yes. Siya po ang nagbigay nito mga palangga sa akin, si Mami Respect Channel from USA. <clears throat> Binigyan po ako ni Mami Respect guys kasi ano, mabait po siya at very generous. <coughs> Ayan, kinuha ko po ang battery nito guys kasi madali pong malubat pag naka-on ang battery. Ayan, BP po tayo mga palangga. BP, BP.
Yan po, guys. 165 over 113. So, ang pulse niya is 90. So, ayan, mga palangga. <clears throat> So, ayan, ang taas pa rin ng aking BP, guys. So, maroon naman po akong mga gamot na iniinom, mga palangga. So, ayan. Ayan, dalawa na lang po, guys. Dalawa na lang po ang aking gamot na iniinom. <clears throat> Pag wala po akong iniinom na gamot, guys, ayan, ang aking dugo umaabot ng 200. So, ito po yung gamot ko, mga palangga. Sobrang taas. Sobrang taas, guys. So, manang maninguha jud ko og work, mga palangga, para maus-us ang akong dugo, mga palangga, kay di ko mag-inom og tambal. Ayan. So ang nag-add on sa atong life, guys, is tamba na lang <laughs> jud. So mura na siya, mga palangga. Bye-bye.